Good morning, good morning mga kusot. Andito tayo sa Shakey's. Yan. Pizza, mga kusot. Good morning, good morning. At kakain po tayo. Yan. Good morning, good morning. May unli rice dito. Unli rice at saka unli alak, mga kusot, unli alak. Ah, dito kami ngayon sa Canada. Ito lang yung food na pang Pilipino food. Filipino food, mga kusot. Yan o. Ganda dito mga kusot. Yan pala yung mga tauhan ko, mga kusot. Mga tauhan ko yan. Yan, bodyguard. Mga bodyguard ko. Oy, mga bata. Pasok na tayo, mga bata. Edoy, wag mong sasaksakin ha. Oh, mga bata, tara na, mga bata. Dito po kami kakain, mga kusot. Yan. Shakey's.
Pasok tayo ka lang, pasok.
Sa Canada lang to, sa Canada. Ano? Ayor, kakain natin, Yor.
Pasok pa, ano, kakunti.
Ha? Shakey's. Yan yung ating mga bata, mga tauhan ko yan, mga kusot. Yan, mga bodyguard. Mga bodyguard ko yan. Yan. Ay, mga bata, ano gusto nyo? Babae, babae. Babae gusto nyo, babae. Oy, bata, tara na, mga bodyguard ko. May iwanan na tayo ng eroplano. Ikaw ang piloto.
Di, mamalimos ako rito, mamasko ako.
Amlimos ka, o, sige, sige.
Nawawala yung mga helmet dito, no?
Yan ang aming mga service, mga kusot.
Helmet ba, hindi nawawala, no?
Ay, hindi yan. May C C T V yan eh.
Tangina kahit na.
Yan. Kakain kami ngayon kasi birthday ng aming birthday ng aming kasama, si Junior. Ano, birthday po niyan, birthday. Happy birthday, Junior! Happy birthday, Junior!